Handog ng Ministry of Labor and Employment o MOLE BARMM ang job fair at iba't iba pang serbisyo, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng PAGIBIG Fund sa pagdiriwang ng Araw ng Paggawa o Labor Day. Tema ng Labor Day ngayong taon sa rehiyon, Manggagawang Bangsamoro, kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Nagbabakasakali si Joy Maido na makahanap ng trabaho. Isa siya sa daan-daang job seeker na dumagsa sa City Mall ngayong araw na isinagawang job fair ng Ministry of Labor and Employment BARMM bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Labor Day.
Mag-a-apply po ako ng trabaho, any vacant trabaho na suitable sa pagka natapos ko na pag maraming maraming salamat po sa Moling, sa pag-post ng mga job fair at sana matanggap kami <laughs> inshallah.
Bukod sa job fair, hatid din ng MOLE ang registration ng Bangsamoro Workers Association, registration ng mga establishments at notarization. Mayroon din Bangsamoro Internship Development Program, registration ng mga cooperatives, free business registration, pamamahagi ng libreng gamot, product display ng FSL beneficiaries at PAGIBIG Funds.
Interagency po yung approach natin. Hindi lang po si MOLE but may mga other agencies na handang magbigay serbisyo para po sa mga manggagawang Bangsamoro. Like for example po, meron po tayong jobs fair para po sa mga job seekers natin, yung gustong maghanap ng trabaho. May mga invitees po tayo na iba't ibang kumpanya, mga recruitment agencies, both local and abroad, na willing tumulong kung merong qualified applicants naman. Then, nandyan po ngayon si CESEA, ongoing din po yung orientation nila for would-be cooperatives. Meron din po tayong jobs fair ni MSSD as well as po yung 4Ps beneficiaries nila, willing naman nilang tulungan para din po makapaghanap ng trabaho. And si TESDA nandyan din po para i-assist din yung mga technical vocational graduates nila. And sinushowcase din po nila yung mga vocational courses na meron. And ongoing din po yung payout natin on internship program ni MOLE. Okay? Aside from that, meron din po tayong free registrations ng Workers Association, ng establishments, and kasambahay. Nandyan din po sa PAGIBIG kung sino po yung gustong mag-enroll para makakuha ng loyalty ID, nandyan din po sila.
Tema ng Labor Day ngayon sa rehiyon, Manggagawang Bangsamoro, kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. Jewelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.